Maganda ba ako? Dahil dyan, ito ang tanong. Ang tanong, dito naman si Kuya natapat niya. Ano ang pangalan ng marketing manager dito? Randy Garcia, tama? Tama! Nanalo ka ng electric fan! Ayan, thank you so much. Okay, si Kuya, sayang. Doon naman kay Mami, si Mami naman. Mami, ito na ang tanong. Napakadali lang. Magkano na ang kilo ng baboy ngayon?
300 ang laman.
O dahil alam mo na, siyempre, titinda ka, hindi yan ang tanong. Ang tanong, ano ang pangalan ng mayor dito sa Alabang?
Mayor Biazon.
Oh, Mayor, pangalan? Ruffy Biazon is correct! Dahil na nanalo ka ng electric fan, bigyan si Mother. Ikot naman tayo doon sa kabila, doon naman tayo, doon tayo, doon tayo. Doon naman tayo, doon naman tayo. Dito tayo, dito tayo, kasi kanina hindi ito. Hello, sound check, sound check. Hello, dito tayo. Tay! Tay! Hello, sound check. Ayan. Si Tatay busy. Konting tanong lang, may kapalit na electric fan. Ito lang yung tanong natin. At, hello, sound check. Ito ang tanong. Ano ang pangalan, mananalo ka ng pagtamang sagot, mananalo ka ng brand new electric fan na bigay sa atin ni Vendors Party List. Ito ang tanong. Ano ang pangalan ng congressman dito?
Jimmy Fresnedi.
Wow, Jimmy Presidente. Tama! Tama! Dahil dyan, mayroon kang electric fan. Okay, ikot pa tayo. Dito naman. Dito naman. Kuya, ay dito naman. Ready, kuya, ikaw? Ah, ito. On the spot na tanong ha, madali lang to. Pag nasagot mo ng tama, take note ha. Pag nasagot mo ng tama na walang naplastikan, mananalo ka ng electric fan. Pag hindi naman, magtatanong ulit ako sa iba. Maliwanag, yung tamang sagot ang hinahanap ko. Kuya, itong tanong, napakadali lang. Mabilis lang ang nasagot. Mabilis na tanong, mabilis na sagot. Tama? Okay. Ang tanong, maganda ba ako? Yes or no?
Maganda ka, syempre.
Mali! Mali! Hindi ako maganda. Mali!
Dito ako. Dito ako. Mali. Sabi mo tama. Tamang sagot. Hindi ako maganda. Dito ako ate. Tanong. At tanong. Pag nasa tamang sagot mo, may panalo kang electric fan. Ang madali lang ng tanong. Ito na ang tanong. Maganda ba ako? Dahil dyan, panalo ka! Bigyan ng electric fan. Maraming salamat. Doon naman tayo, doon naman tayo. Saan tayo? Abot pa ba tayo dito? Ayan, ayan, dito tayo kasi may vendor si Kuya. Nakasuot ng vendor, okay. Kuya, may dala kami electric fan na brand new. Electric fan ba ito, tama? Ito, ang tanong. Madali lang. Ano ang pangalan ng ating, yung babae ha? Ang pangalan ng ating vendor party list babae? Kailangan kompleto. Ayan, kuya. Ayan. Ayan, kompleto. Okay, o. Ang pangalan ng vendor party list? Dahil yan, nanalo ka na! Hindi na ako maniniwala. Ayan, ito. Dito ako. Okay. Dito naman tayo. Okay. Pangalan. Anong kaso? Joke lang, joke lang. Halika rito. Joke lang ako. Ay, ito, tanong lang. Pag nasagot mo ito ng tama, ibibigay namin ito sa iyo. Okay, electric fan. Ano ang pangalan ng ating isang vendor party list na lalaki? Ano? Dahil nasagot mo na tama, Lawrence, ibigay mo yung isang electric fan with the Congratulations.
Yun, may electric fan ako.
Ano, guys? Meron ba?
Dalawa pa.
May dalawa pa. Kuya, madali lang. Ito lang yung tanong. O, ulitin ko lang yung tanong. Ano ang pangalan kung tama ang sagot mo ng ating vendor party list na babae? Babae. Ayan, Tita Malong Lipana po tamang sagot. Kaya nabanggit mo Tita Malong, consider na natin ang winner si Kuya. Bigyan na natin yung kanyang prize. Congratulations na natin ang brand new electric Ayan, meron pang isa. Ayan ito. Ito, napakadali lang.
Hindi na suman.
Dahil nandito ka na ngayon para sa vendor, ang dali ng tanong. Pag nasagot mo ng tama, yung electric fan sa'yo lang agad. Okay. Ako pala si Diwata Pares. Ang ibang tanong, ano ang tinitinda ni Diwata? Wow! Pares! Siyempre, bigyan mo siya ng electric fan. Dahil dyan, ayan. Tapos, congratulations na binili sa iyo, ipapabili ang inyong suman. Ayan. Hindi, bayaran mo yan, Mari, para makahingi ng ano. Ayan. Bayaran yan. Kuha ka dito pera, bayaran mo yan dito.
Bayaran nyo, baka ano.
Ayan, congratulations sa mga winners natin.
Maraming salamat po.
Electric fan at napakabilis lang ng ating tanong at napakabilis. Okay. Okay.
Meron pa ba? Meron pa?
Meron pa isang electric fan. Asa na? Okay, ayan ang electric fan bago sa isang dating.
Ay, meron pa.
Pag nasagot mo ang tanong, Within 5 seconds, sa'yo na ang brand new electric fan.
Ay, may dadaan, bro.
Dali lang tanong. Okay, ready? Ready ka na ang tanong. Anong lungsod ang kinakatayuan natin ngayon? Muntinlupa?
Tama.
Ay, nasa Muntinlupa tayo, kaya naman ibigay mo na ang brand new electric fan. Congratulations! Ate, ang pangalan?
Gian Balbino po.
Gian Balbina, congratulations dito sa Brenda Fish Store number 42. Kaya naman, wala na tayong Maraming salamat.
Kamag-anak niya. Balbina.
Alabang Public Market, magandang umaga sa inyo lahat.
Balbina.
Magandang umaga, I love you all. I love you all. Ayan, sige, balik na tayo dito. Dito naman.
Grabe.
Dito tayo, dito tayo. Maupay nga aga, mana. Maupay nga aga, Alabang Public Market.